Pumunta nga kami ng baryo na hindi pa naliligo. Kaya naman, for the wrong person, maliligo na nga. Bale, niyaya ko na nga din tong anak kong ito at itong mga pamangkin ko dahil hindi pa nga sila naliligo. At syempre, kinuha ko na nga tong sabon namin. At pagkakita ko nga, andito nga sila naglalaro at nagluluglog na. Pag nagkasama-sama nga sila, ay nako, Diyos ko day, nagbabangad da, grabite. Bale, hindi nga kami dyan maliligo, mga sisi ko ha. Habang hinihintay nga namin yung ate ko, ay nako, datoy da nga agbabanga din. Bale, papunta na nga kami kung saan kami maliligo. Nilalakad nga lang namin at magkalapit lang yung bahay namin at kung saan kami maliligo. At ito na nga ang aking sister na dambuhala, ayan siya. At ito na nga yung sinasabi ko, iniwan na nga nila itong sabon namin at nagsitakbuhan na nga sila. Bale, kung nakikita nyo nga sila, ay dun nga kami maliligo, yes. Eto na nga yung technique namin para hindi kami mabannog magbomba dun sa gripo namin ay dito na nga lang kami maliligo.
Wow.
Huwag na nga kayong magtaka kung bakit ang itim-itim nga ng mga anak namin. Dahil nga inaaraw-araw nilang naliligo dito.
Oh yes.
Bale, ginawa nga nila tong saniwad or nawasa. Pero hindi pa nga tapos, kaya ito na nga, habang hindi pa nga tapos ay syempre dito na nga muna kami maliligo. Abay, syempre, sayang naman yung tubig nila, diba? Bale, mainit nga tong tubig niya mga sisi ko. At dahil sa sobrang lakas ng hangin ay napababad na nga ako, napakalamig. Pagkatapos nga kaming naligo ay syempre umuwi na nga kami. Bale, nakapagpalit na nga kaming lahat at isasampay ko na nga din tong mga towel na nagamit namin. Hindi ko nga nararamdaman yung init ng panahon dahil sa sobrang lakas ng hangin ngayon dito sa amin. At sa totoo nga lang yan ay nilalamig nga ako dyan. Pagkatapos ko nga sinampay ay pumasok na nga ako sa bahay namin at nakita ko nga tong mga sisters ko. Naglalagay nga sila ng mga lotion dahil sa lakas ng hangin ay agkursing da kano. At pagkatapos nga nun ay syempre fresh na naman ang person. Pagkatapos nga nun ay umuwi nga kami dito sa amin. Umuwi nga kami para manood ng mga basketball ng mga bata. Bale, palaro nga to ng S K namin at syempre mapapasanaol na nga lang kayo. Huy!
Oh yes.
Nakakatuwa nga panoorin itong mga batang to dahil akala ko nga bata, yung pala binata na. Ay Diyos ko, puro di kulang yata sa Star Margarine. Char! Pagkatapos nga kaming nanood ng mga basketballs ng mga bata ay dumaretso nga kami dito sa bayan. Pupunta nga kami ng bayan para makapagmerienda naman. Bali kasama ko nga sa Aling Maliit si Sarah at ang kanyang papa. At habang nakikita ko nga tong mga to ay nako Diyos ko po Rudy. Nakakakaba nga at nakakasakit ng bulsa. Kaya naman habang paparating pa lang ang piyesta ay syempre mag-ipon na nga tayo mga sisi ko. Lalo na't ngayon meron na nga mga peryahan at mga rides. Habang nakikita ko nga to ay naku, napakasaya ng aking puso. Charis. Dahil mararanasan nga ni Sarah ng mga ganito.
Yes!
At ito nga nga, umorder nga na kami ng shawarma at mango graham. Pagkakuha namin ng order ay umuwi na nga kami. Yun lang, salamat.